AJ. AJ.
Hello, monkey! Monkey, hello! Monkey! Baby monkey, oh. Wow, monkey, baby.
<laughs> Naalis yung kamay ko.
Dali doon, ano yun, video to, bili.
Ay, oh, may monkey, oh.
Monkey, baby. Monkey, sabi mo, monkey.
Hindi, hawak lang, oh. Hawak lang, oh. Tingnan mo, kinukurot ako, oh. <laughs> Nangungurot, oh. Oh.
<laughs>
Ate, natawag ko.
Wak.
Doon, pakita ka.
Hi, video ba yan?
Oo, 1 minute na lang.
Hello there. Ang daming tao, di ba?
Oo nga, daming tao, grabe.
Party people. Welcome.
Video to malayo. Tapos nahulog eh, no? <laughs> Ubusin ko na yung memory nito. Dumating kasi yung chorba ko eh.
Hello.
Hello. Post ko to sa YouTube, Mark.
Siguraduhin mo makikita ko yan, ha?
Ilagay mo yan sa Friendster.
Oo, post ko sa YouTube to.
Upload mo yan. Tuloy.
Ba, hindi naman makikita yung pores ko dyan.
Hahanapin ko, hagilapin ko pangalan mo sa ano.
Hindi naman.
Kung may ganito kang lupain, no, di ba? Sa'yo. Don, tinatawag ka.
Oy, Don. Sabi, oy.
Doon.
Hello, baby! Oo, wag kang biglang tatalon, ha?
<laughs> Ganun eh.
<laughs> Biglang bug.
Ganun ganun. Ah!
Pwede siya dyan, no? Baba.
Malalim pa nga yan.
Pa-swimmingin mo ni baby.
Ah, sa bagay.
Swimmingin mo na, baby.
Pwede sa kanya dito.
<laughs> Ang landi mo, Kat.
Dito.
Doon.
Naubos ko na eh.
Doon daw.
35 seconds.
Dalitan mo kasi. Oh, dalhin mo dyan.
What this guy? Dapat video ka ma'am dinala niyo eh.
Oo.
For the last 8 minutes, 8 seconds.